Dahil nga sa pangingialam nga nitong si Ronnie at sa kanyang mga asumsyon dito kay Dennis ay na-trigger niya ang galit nga nitong si Dennis sapagkat sinabi nito na kahit anong gawin nga ni Dennis ay wala na nga siyang mapapala dito kay Carol sapagkat nakita niya na grabe at todo ang effort niya, ngunit asahan na hindi talaga siya pipiliin itong si Carol sapagkat nananatili ang pagmamahal nga ni Carol dito nga kay Wilfred. Nagulantang at nagimbal ang lahat matapos nga ang hindi makakontrol ng galit itong si Dennis. Ngayon pa lamang nila ito nasaksihan na halos sakalin at patayin nga niya itong si Ronnie sa kanilang harapan. Dito nila nakita na tila nag-transform itong si Dennis. Hindi nila nakita ang ganong pag-uugali ni Dennis. Nag-iba siya. Sa kabilang banda, mag-uusap naman itong si Tristan at itong si Amber at dito niya sasabihin kay Amber na maaring may tama ang pinagsasabi nga nitong si Ronnie pagdating nga dito kay Dennis. Ang mga assumption niya na maaring may kinalaman itong si Dennis, maaring hindi nila ito lubos na kilala. Sa pagkat tingin nga ni Tristan ay may sense at may tama ang mga pinagsasabi nga nitong si Ronnie. Unang-una pa, bago nawala nga itong si Wilfred, ay nagkaaway nga itong si Dennis at itong si Wilfred nang dahil lang umano sa litrato na pilit inaalam nga nitong si Wilfred. At dito niya sinabi at binanggit nga dito kay Amber na may relasyon ang dalawa, si Joy na kanyang ina ay may relasyon dito kay Dennis. Halos magulantang at magimbal nga itong si Amber sa kanyang natuklasan at hindi siya makapaniwala na magagawa yun ng kanyang Tito Dennis dahil mabuti itong kaibigan ng kanyang ama. Yun ang pagkakilala niya. Subalit, papaano nga ba nila ipapaliwanag ang lahat? Dahil yun ang simula at gigil na gigil nga itong si Wilfred. Tila baga may natuklasan siya sa katotohanan tungkol nga sa pagkamatay nga nitong si Joy at hindi niya matanggap na nagawa nga ni Dennis ang bagay na iyon. Hindi man naniniwala itong si Amber, ngunit bigla nga dumating itong si Ronnie at dito niya nakumpirma na may tama ang kanyang mga hinala sapagkat kaya pala ganoon ka-trigger itong si Dennis dahil may pinagtatakpan siya. Agad na ngayon kinumpronta ngayon itong si Ronnie, itong si Carol na tela niya ito ng malamig na tubig mula sa katotohanan na kanyang natuklasan. Hindi na dapat sila magmaang-maangan sapagkat tamang-tama ang kanyang mga asumsyon pagdating dito kay Dennis. Maaaring ang hinahanap nilang sospek ay palagi nilang kasakasama at kung totoo man ang kanyang mga hinala ay matakot na siya sapagkat matalino masyado ang gumawa sa pagkamatay nga nitong si Joy. At kung totoo man na si Dennis ang gumawa noon ay matakot na rin siya sapagkat gagawin niya ang lahat. Huwag lang malaman ang katotohanan at mapagtakpan lamang ang kanyang mga kasalanan.